Para sa Diyos, yes. Pero para sa simbahan, no. Ito ang nagbabagong pananaw ngayon ng mga kabataang digital sa buong mundo. Samantalang pinagdiriwang natin ang araw ng pagdating ng Espiritu Santo o Pentecostes, maaalalang hindi building ang kanyang itinatag, kundi isang komunidad. Silang mga alagad ni Jesus, the resurrected Christ. Takot sila noon, pero naging matatapang. Sa John chapter twenty verse twenty-two, hiningahan ni Jesus ang mga disipulo at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo." Sa Gawa chapter two verse one to eleven, bumaba ang Espiritu bilang apoy. Nagsalita ang mga alagad sa wika ng iba't ibang lahi. Isang simbahang mula sa kilos ng Espiritu. May isang parishioner ang lumayo sa simbahan dahil sa isang pari na nakasamaan niya ng loob. Isang araw, bumalik siya. Hindi dahil na ilipat na ang pari sa ibang parokya, pero dahil naramdaman niyang tinatawag siya ng Diyos muli na maglingkod, ang magmisyon bilang bahagi ng simbahan mismo. Totoo, ang simbahan ay hindi perpekto, pero ito ang katawan ni Kristo na bukas sa liwanag at apoy ng Espiritu. Ito ang sambayanan ng nagmimisyon na tumanggap ng regalo mula kay Kristo, ang banal na Espiritu. Kaya baka hindi simbahan ang kulang at dapat pagdudahan. Baka ikaw ang kahoy na hinihintay upang masindihan. Pakishare at follow ang Conversations with Father Jerome S V D. Tandaan, lakasan mo ang iyong loob. Pinagdarasal kita.